Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito ang inyong ate Dhang magbibigay ho ng isang tip kung paano tayo makatok ng blessings. Unexpected money guys. So, dito, kailangan ho natin ng isang papel. So, dito guys, sa isang papel na to, magdo-drawing po tayo ng infinity blessings. Yan guys, infinity blessings po yung drawing natin dito. Yan. And yung susunod po dito guys, ito po ay gawin ninyo ng may paniniwala. Drawing tayo ng number 6. So, 8 and 6. 8 and 6 na guys. Yan na, dalawa na. Yan. So, dito naman, sa baba, mag-drawing tayo ng 9. Yan guys, magpo tayo ng 9. Then, isusunod natin dito yung 4. Guys, nabasa ko dito, translate ko pa sa English, nabasa ko dito na pera, magkakaroon ka ng unexpected money within 24 hours, guys. Try ninyo. Wala akong pinipilit, guys. I-try lang ninyo siya ng i-try. Yan. Wala akong time, walang oras, kahit ano hong oras na gawin ninyo. Ayan siya, guys. Ganito po siya. And then, ito po ay ilalagay ninyo sa inyong mga wallet. Yun po ang sabi. Wallet or bulsa, guys, lagay ninyo. So, pwedeng mas maliit siya. Ganito siya, guys, para hindi na ninyo tutupiin. Ganyan na lang siya. Ganito kaliit na papel. Para hindi na po ninyo siya tutupiin, guys. Dito, itong ano na to, bali 8694. Ayan, guys, di ba? May code siya. Ito po yung code for a fast money. Yun po yung sabi. Talagang 24 hours, guys, magkakaroon ho ng unexpected blessings. So, eto na naman tayo. Dito po, ang puhunan po natin dito ay ballpen at papel lamang. Nanood lang ho kayo ng video. So, Huwag po ninyong isisi sa mga video ko na once na ginawa ninyo, ay hindi kayo nagkapera agad, hindi kayo nagkaroon ng blessings. Ayun guys, kung madiskarte kayong tao, marami kayong mga racket sa buhay. Kagaya po ng kinuwento sa akin ng isang nanay. Kwento niya sa akin, naglalabandera siya, naglalabandera na nga siya, meron pa siyang tindahan, meron pa silang anihan ng palay, meron pa silang, kumbaga, yung mga anak niya naglalako pa sa school ng mga pagkain. Ayan guys, sila ho yung mga taong talagang madiskarte sa buhay na hindi sila naghihintay lang ng swerte na darating. Yung swerte guys, kusang papasok yan sa nino man. Basta ho madiskarte kayo guys. Alam niyo yung sabi niya sa akin, nagkakaroon kami noon, madam, ng maraming benta, maraming, maraming mga ano guys, ma'am, sabi niya. Pero ngayon talagang sobra-sobra yung blessing, sobra-sobra yung nag-uumapaw, nananalo pa yung asawa ko sa jueteng, ganyan, nag-ano, sabi niya sa akin, talagang yung mga ibang pera na nahahanap buhayan namin araw-araw, nabebentahan namin, naitatabi na namin, sabi niya. Wala, parang wala na kaming iniisip na utang ngayon, nakakapagtabi pa kami, ma'am. Hindi man malaki, pero 'di ba kapag may tinabi kang konti pa konti-konti, dumadami yan. Yun yung sabi niya sa akin. The switch ng ano ako, kumbaga nabuhayan ako ng loob, sabi kong ganyan. Despite po sa mga nabasa ko o inaano ng pagkasakit-sakit na salita sa video ko na asin. Ayan guys, so asin pa talaga guys, asin pa talaga. <laughs> Sabi ko sa'yo, good luck na lang sa inyo na nanglalait sa asin. Dito guys, tutulungan ho kayo. Ayan, hindi ko na ho pwedeng i-upload ho lahat ng proof dahil dyan po nagkaroon ng violation yung mga video ko. So dito guys, alam ng Diyos, alam na talaga yung mga proof, yung mga ano guys, talagang maraming nagpapasalamat, kumbaga minu-minuto, oras-oras. I-try po ninyo, huwag ninyong kakalimutan araw-araw ang Alegria, Riqueza, Fortuna, Fortuna Conjure Ades. Yung mga magic word na yan guys, tutulungan kayo. Basta taos puso po yung paghiling ninyo. Ayun guys, wala pong duda na papasok sa inyo ang blessings. Ito guys, lagay ninyo sa wallet ninyo o bulsa ninyo. Good luck po.